Kaugnay ng balitang yan, makakasama natin live via Zoom si former Senator Antonio “Sonny” Trillanes. Magandang gabi po, Senator Trillanes. Welcome po sa Arangkada Balita.
Magandang gabi po sa inyo at sa ating mga viewers.
Yes, una sir, maaari niyo po bang madiscuss sa amin yung mga ebidensya na hawak niyo kaya kayo nagsampa ng kasong plunder? Kasi kung na-monitor niyo po kanina yung press con, sinasabi po ni Senator Bong Go na recycled script lang daw po ito.
Alam niyo po kung recycled script lang ito, edi yun ang ipaliwanag niya sa ombudsman. Pero alam niya na mabigat itong kasong i-final ko kasi dokumentado po ito. Nakalap ko po yung mga kontrata nung tatay at kapatid niya with the DPWH, mula sa COA, DPWH. So mga official documents po ito, nakuha natin nung tayo ay senador pa. Ito po, napaka-simple. Yung sinasabi niyang hindi raw niya mapipigilan yung kamag-anak niya na magnegosyo, eh wala naman sinasabing huminto magnegosyo yung ano niya eh, tatay at kapatid niya. Pero hindi dapat dun sa sinasakupan. Sabi ko nga, nung naging special assistant to the president siya, pwede niyang sinabi sa tatay at kapatid niya na doon na lang kayo sa private sector mag-practice. Kaso hindi po, pinakita nila rito na wala silang pakialam sa batas at yan ang definition ng plunder law. Kapag nakinabang ka illegally sa mga proyekto ng gobyerno na hihigit sa 50 million, eh plunder yung nagawa mo. Hindi naman natin mapagkaila na si Duterte at si Bong Go eh magkadugtong ang bituka niyan. Nakita natin yan sila nung 6 years kung paano yan sila makipag-ugnayan. Parang tatay anak nga eh, di ba ang trato nila sa isa't isa. Kaya maliwanag yon na meron. Meron silang impluwensya sa isa't isa. Tapos titignan po natin, 200 contracts nung mayor pa siya, doon mismo sa lugar nila, tapos 200 contracts nung presidente na si Duterte. Kaya doon mo makita kung yung Discaya ngayon ang nakikita natin, ang pinakang Discaya nung mga panahon na yon, nung sa Davao at nung panahon ni Duterte, ay itong contractor nila, itong tatay at kapatid ni Bong Go.
Binanggit po ninyo na umabot sa halos 7 billion pesos ang mga proyektong napunta umano sa CLTG Builders. Paano niyo po nakuha ang halagang ito?
Tinotal po natin yung lahat ng kontrata. Sabi ko nga, 190 plus contracts ito. Pag sinuma mo, 6.9 plus billion pesos ang lahat na nakuha nila na proyekto. At hindi po mangyayari yan ng basta-basta. O, nung hindi pa mayor si
Nako, may problema yata sa signal.
Okay.
Ang national, ano, yung mga Duterte, ay yung mga tatay at kapatid ni Bong Go, pero ngayon, ang dami na.
Okay. Yun nga din eh. And ito po, no, isa pa na sa naririnig nga natin na Senator Trillanes, is sinasabi, bakit ngayon nyo lang daw sinampa? Parang sinasabi din is, katulad din, no, sinasabi, nakikisabay lang kayo dahil may investigation sa mga anomalies sa flood control. Ano po masabi nyo, bakit ngayon lang daw po? Yung timing po ang sinasabi nila.
Dati ko na pong sinabi yan na nung nilabas ko to nung 2021, sabi ko, hindi ko to ifa-file dahil may impluwensya pa sila sa gobyerno, sa justice system natin at sa ombudsman. Ngayon na natanggal na yung protector nila sa ombudsman na si Martires, edi final ko na. Yan po, sinabi ko po yan publicly. Sabi ko, pagka wala na kayo sa pwesto, wala na kayo na impluwensya, ifa-file ko yan. Pero ano naman po, pasok pa naman yan kasi 20 years ang prescriptive period ng plunder.
So sinabi niyo yan noong 2021. Tama po.
Yes, sinabi ko maliwanag po. At ito po, no, kasama doon sa mga sinumite kong ebidensya, ang mga kontrata ng tatay ni Bong Go with the Discayas.
Yun.
So meron na silang partnership. Total nito, siguro mga almost 900 million pesos yung proyekto nila sa isa't isa. Kaya ito mga nangyayari ngayon, pumutok na lang yan ngayon, pero pag titignan mo yan kung saan nagsimula, nagsimula yan nung panahon ni Duterte kasi yung Usec Bernardo na nasa sentro nitong mga kontrobersiya na to, ang pinakang amo nito, ang nagtalaga sa kanya dyan sa pwesto na yan, ay si Bong Go. Itong mga Discaya na umamin na lumago lang yung negosyo nila nung panahon ni Duterte, ang nasa likod din yan ay si Bong Go. Kaya ito, natumbok na natin ang mastermind dito sa infrastructure scam na pumuputok ngayon.
And
So, ano ko lang, yung CLTG, no, Builders na pag-aari ng pamilya po ni Senator Bong Go, nagkaroon ng joint venture with the Discayas. So at that time, mas malaki yung CLTG, tama po ba? Kesa sa mga, parang binigyan nila ng oportunidad na mas dumami pa yung mga kontrata ba ng mga Discayas during that time?
Ito na nga yung ang isang anomalya pa. Yung CLTG na sa tatay ni Bong Go, kasi hindi lang ito basta kamag-anak, tatay ito. By the way, yung CLTG, initials yan ni Bong Go mismo, Christopher Lawrence Tesoro Go. Okay.
Undercapitalized ito, tapos may B license lang siya. So dapat hindi siya pwedeng magkaroon ng kontratang hihigit sa 20 million. Pero dahil nga dito sa mga Discaya na may triple A license sila, eh yung ginagawa, ang modus nila, pinapahiram yung lisensya para lang maikutan yung batas na yon.
Oo, na sinabi nila yan eh.
Ganun po ang ginagawa nila.
Sinabi nila yan sa hearing, di ba?
Opo, opo.
Opo.
So yan na nga, meron silang mga ganyang mga modus. Pero pag nakita nyo, nung nasita ko na sila, nung nakita na nila na may exposure sila dito, hininto na nila, tapos puro Discaya na ang nakapronta. So ito na nga yung kontrobersiya na ngayon. Di ba ngayon ang lumalabas lang, sinasabi ng mga Discaya kung sino yung mga binibigyan nila ngayon, pero ang tanong dito, sino yung binibigyan nila noon? Lahat yan makikita nyo na ang diretso niyan ay si Bong Go.
And yun nga, Senator, no, kung napanood niyo yung first part nung Senate Blue Ribbon Committee hearing, no, yung si Senator Marcoleta pa yung namumuno, di ba parang ang marami nakakapuna eh, na parang iniiwasan nila na mag-backtrack ng 2022 hanggang 2016. The fact na sinabi na ng mga Discaya na nagsimula sila 2016, parang nawala na ng follow-up question. Eh. Tingin niyo po ba, ito yung iniiwasan nun, kaya ayaw nilang palagpasin, mag-backtrack, kumbaga pabalik mula 2022?
Ganun na nga po ang nangyari. Pag nakita nyo, si Bernardo, nung nagsalita siya, lahat din ng mga sinasabi niya from 2022 to 2025. Si Discaya, ganun din. Si Hernandez, Henry, ay Alcantara pala, Henry Alcantara, ganun din ang kanyang mga salaysay doon lang sa kasalukuyan.
Yes.
Alam mong may pinoproteksyonan. O sino yung pinoproteksyonan? Ito na nga si Bong Go. Kasi natumbok na natin. Siya po ang nagrekomenda dyan kay Bernardo sa DPWH noong 2017. At siya ang nagtayo nung pinakang modus nila, nung kanilang sindikato na hanggang ngayon nga, ito na, pumutok na rito sa administrasyon ni President Marcos.
At ngayon po na na-file nyo na yan, ano, anong inaasahan ninyong magiging aksyon dito ng Office of the Ombudsman sa inyong reklamo?
Ini-expect natin na uusad na ito kasi hindi na poproteksyonan yung sila Bong Go at mga Dutertes dahil bago na nga ang ating ombudsman at kumpleto na itong mga ibinigay natin na kaso, official documents to, ano lang nila to, ise-certify lang nila to sa COA, DPWH, pwede na kagad isampa ito. Non-bailable case po itong final natin.
Okay, nako, maraming salamat po, former Senator Sonny Trillanes, sa oras po di binigay niyo dito sa Arangkada Balita. Mabuhay kayo, sir. Magandang gabi.
Maraming salamat po sa inyo.